Hello nga pala sa inyo dyan mga idol. Support to this video mga idol. Ngayong araw na ito mga idol ay magliligo tayo ng aso natin mga idol. Kasi nga hinihingal na po sila mga idol. Kasi nga itong aso naming isa mga idol, matabain to mga idol. Ito, yung pangalan nito mga idol ay si Sky mga idol. Matabain kasi malakas kumain mga idol. Kasi nga ano siya oh, tingnan nyo. Gusto niyang maligo kasi ayun niyang gumalaw mga idol oh. Tingnan nyo mga idol. At shout out nga pala dyan sa mga dog lovers mga idol ha. At mas maganda mga idol sa isang week mga idol, tatlong beses o apat beses tayong magliligo sa mga alaga natin mga idol. O tingnan nyo mga idol, oh, gusto niya talagang maligo. At ito naman yung isa mga idol. Ang pangalan po ito mga idol ay si Blong Blong mga idol. Di ba siya dong matabain mga idol kasi ano, manipis yung balahibo niya. Tingnan niyo mga idol oh. Oh, gusto niya rin maligo kasi sobrang init, hingalin siya mga idol. Oh, tingnan niyo mga idol mo. Mas mabuti na lang mga idol kasi may tubig ulan tayo dito sa labas at nakaligo tayo sa ating mga alaga. At pagkatapos nating basahin mga idol, lagyan natin ng liquid na sabon mga idol para mabango na siya mga idol. Tingnan niyo mga idol oh. Itong aso naming isa mga idol, ito po si Blong Blong ay sobrang hyper po mga idol. Kung lalapitan mo mga idol, hindi siya mga idol, hindi siya parang mabalisa siya mga idol kung pupuntahan mo mga idol, lalapitan mo siya mga idol. At ito namang aso na ito mga idol, ay ito po si, ay, hindi pala ito aso mga idol. Ako pala ito mga idol, sorry sorry mga idol. Ako pala ito, nagliligo tayo kasi mabaho na po tayo ng aso mga idol. Ayan lang muna mga idol, no. Thank you for watching mga idol. God bless. Bye bye.